Hi mga kalingap, uh, happy Sunday. Uh, pupunta kami ngayong umaga sa ano, uh, landing pad natin kasi dito sa Davao del Sur. Kasi aming ano, didiligan yung uh, mga tinanim namin doon noong nakaraang araw pag uh, pagkatapos ng meeting namin. Uh, halika mga kalingap, samahan niyo kami. Ayun mga kalingap, si Agnes uh, nagdidilig, uh, nag-iigib na ng tubig para pandilig doon sa mga inaano namin, uh, pinagsisidlingan namin. Para paglaki nun, uh, itatransfer na lang namin. Ano yun, kompleto yun, mga gulay. Yan, uh, diniligan niya yung mga bulaklak kasi ano, walang ulan. Ang marami mga ano, dalag ng uh, dahon, dalag na dahon. Siguro by Monday. Hmm. Mamaya, kontakin namin yung ano, magkakabit ng uh, wifi dito para dito na pagtambayan namin ni Missus itong ano, landing pad natin sa Davao del Sur.
Hello po mga kalingap, good morning.
Uh, pagagandahin natin mga kalingap itong ano, itong uh, landing pad Davao del Sur. Ayan si Missus mga kalingap, nililinis niya yung ano, si uh, uh, ganito kasi yung papel namin dito habang wala pang natutulog dito sa loob ng ano, dito sa landing pad. Kami munang magmi-maintain sa paglinis mga kalingap. Tapos na nga diligan, ma. Uh, tapos na pala siyang nagdilig dun sa ano, sa ginawa namin uh, pa ano, sidlingan para pagkatapos ito ililipat namin sa gilid-gilid para maging uh, may gulay naman tayo ma-harvest. Ayan. Ito yung C R. Ano ng tubig mo? Ano, busa mo ng tubig. Mag-fill up lang.
Oo, fill up lang. Unsa I D ninyo dira?
Yung mga I D. Ah, ako man.
Ay mo ha, ay mo ha. Hmm.
Panel.
So, iyang pangalan sa dire.
Kami na lang akong kwan. Ah, national I D.
Ay, wala kay either I D, sir. Aside sa ano kayo, ang iyang perma man gud anis na diri oh.
Oh. Oo.
Ah, S S S.
Okay, perma diha. Mm. So, Converge. So, ah, nagpa nag-apply, nag-apply.
Ah, ito kami mga kalingap. Ah, magandang hapon nga pala. Dito kami ngayon sa, ano, sa landing pad natin.
Um, naa kay electric bill, sir?
Para ano.
Hala, electric bill sa bahay.
Sir, naa kay electric bill diri?
Ay, andiri.
Oo.
Wala pa man, di pa man kami nakakuha ng electric pad.
Wala, wala pa.
Ano. Siya ang may-ari pa.
Pero naa siya electric bill ha.
Siguro.
Pwede na to maano yan.
Pero nasa Davao man.
Mm.
Yan mga kalingap, uh, nag-apply na kami ng ano, ng uh, wifi para sa magiging landing pad natin dito sa Davao del Sur. Ito, kausap namin ngayon yung mga ano, crew ng uh, ng Converge sa uh, installer dito sa ano, sa Malalag.
Converge.
Yun lang mga kalingap, antabayan nyo kami.
Ito po ang landing pad. Ang landing pad.
Para saan pala gamitin yung internet ninyo, sir?
Sa ano, sa vlogging.
Ah, vlogging?
Vlogging. Oh, sa sa Team Kalingap ni siya.
Kung ako sa inyo, sir, kung mag-vlogging kayo, mas maganda yung six hundred M B P S.
Charity vlogging mo gud.
Oo, charity vlogging yan talaga ang pwede kasi pwede sa, sa mga, ano, yung sa mga, uh, tawag nito yung, sa tinatawag natin may mga P C kayo, mga ganyan, good. Mas maganda yun pag may mga computer kayo.
Ikaw na lang babayaran ng
Ito, oh. Ito pala, akala ko kung sa house lang siya. Ito, oh, kung six hundred M B P S, mataka, mat, ano na to sa sir? six hundred M B P S two five. So, ang possible na monthly niyo, sir, is two six twenty-five lang.
two six twenty-five.
Oo. Pero malakas na yan siya, sir, no? Laging na siya.
Iyan mo, iyan mo na kaya
Eh,
Kasi ang ilagay natin dyan na ano, sir, na uh, yung modem, Wi-Fi six. Yes po, yan talaga ang pinakamaganda. Pero kailangan talaga siya ng ano, uh, electric bill, proof of billing, or water bill, mga ganyan.
so mag-request pa ta.
lahat mo. Mag-request pa ta sa ano. Pero fill up lang muna bago kan.
Ah,
Mm-mm, pwede man.
Ano ba, pwede ba ma-change yan kung sakali na mag-install na?
mapila pa na lang.
Kung ano yung i-install natin. O tawagan lang namin kayo.
Pero may sa, in- sa bahay ninyo, sir, may ano kayo doon?
Wala.
Wala pa.
Kani, uh, kanino kaya kung anong bahay na pwede natin, no?
Yasul.
Na pwede natin, pwede, baka may kakilala tayo dito na electric bill ba yung kapitbahay nyo lang? Kasi ang importante naman kasi dyan yung, ano, yung address.
Magpakita.
Baka may kakilala tayo dito na area.
Si kuan pang dili kaning Estrada ba?
Daday.
Oo.
Rowena.
Rowena.
Alamin lang muna natin yung ano niya for picture lang man.
Puntahan muna natin.
Dito siguro, pwede mo siguro dito yung babae.
Atong katong friend mo na girl dira.
O gani.
Ano ito na? Sa kanto. Ito lagi siya naagi. Pwede ba ito na?
Ang permanente na mo diri maka-install.
Mm-mm. Daghan mi na-install day, sir.
Maayo.
Mm, kuan na.
Tungod man gud kay mura lang niya tapos imo offer nga kuan.
Mura. Mm. Nindot. Nindot sa kanang naray bangko. Ah, sige, tuwad na lang.
Hmm? Sobra kalagas.
Ano ba, sir? Ang sir, sir. Siliw ko kwa sa ano.
Ang pangalan.
Ano man sa kinan? Yan. Ano pa siya para Kaday lang, sir, hayos.
Mm.
Wala ko siya. Oh, pero nag-focus mo gud ni sir. Ayun mga kalingap, nag-ano na siya, nag-apply na siya. Nag
Pumirma na tayo na ano, nag-apply na tayo ng uh, wifi.
Kung sino mga wala naghatag siya bill kay namo koy uban nagabayad sa Cebuana, M. Lhuillier. Pag once manggod sa mga express na magbayad, sir, nana siya kanang bago mag-receive si kan uh, si Converge seven days pa bago niya ma-receive
Diretso. Hmm.
Mm.
ang ano. So that's why uh, sa twenty dili pa ka maputlan ana. So dapat magbayad ka naa sa twenty-two, twenty-three ana kay para ma-receive dayon na ni Converge. Pero kung through GCash siya, sir, wala siya problema kay kana siya, sir, direct na siya.
Hmm.
Ah.
Kay ang payment yun nato nasa GCash. Kung gusto jud mo magpaspas ang payment.
Magpaspas.
Hmm.
GCash gid sa sir, adto ta sa bills, pangitaw na to ang cable and internet. Tapos at pangitaw na to ang Converge I C T or I C T Converge ang pangitaw na to dito.
Tapos Converge.
Tapos ang i- i-fill up ninyo dito kung pila ang gibill ni ni Converge kay nanan dito sa imong email or mag-text sa imong number. Tapos sir, mag-ano na siya sa imong email, ah, sa imong bill, sir. Na dito nakabutang si Converge, uh, payment nimo, account number, tapos imuhang name o email e- email nimo, sir. So mo to siya ang dapat nimo ibutang dito. Tapos i-confirm lang siya, sir. No need na nimo mag-adto sa office kay ang transaction nato is systematized na tatanan.
Okay na. Ah, okay na.
Ay.
So ano siya. Nakuha nimo, sir?
Oo.
Or kung kung naa kay mga questions, sir, habang naa pa ko diri ah, para matubag na to.
Di mo lang mo lang man ka kung kuan kung sakali na ako na gusto mataas-taas pa ang kuan.
Mm.
Ah, kung ma-apply dahil lain.
Oo. Pero sir, kung gusto ka mag-apply kay kung kani siya is upgrade na mo, dili na mailisan ang inyong modem.
Hmm.
Mm.
Ano siya. Pero regarding sa kung giingon sa imo, ang offer nako is Wi-Fi six.
Ang babae hunched ang estatwa sa harap ng kanyang at
Mm.
So that's why sir, mag-change name jud mo.
ng kaligayahan ng nanay ko.
Hmm.
When Katie glanced down at
Mm.
Pero ang kanindutan sir, kung mag-change name mo, Wi-Fi six na imong gamit.
her hands, mas kakaiba ang pagtagal sa kanyang Siya touched the
So, unsa man na imo copy picture lang nako lang.
So, ano sir, lihok ko o perma. Wala naman tayo question regarding the sir, no?
Mm.
O, kani siya, i-copy ninyo ni ihatag yapon ako na sa inyo.
Ah, okay, ipakita nato.
Resibo magud ni siya sir sa inyong billing cycle.
Mm.
Ano, dali lang pala mag-install. Dali lang lang mag-install ba?
Mm.
Sanay man gud. Monthly man sa kumpanya.
Po.
Monthly man mo sa kumpanya. Bayad uh, sweldo.
Ah, fifteen thirty po. Pero per install kami, sir?
Ato install.
Wala nang daily rate ngayon.
Yung parang kontrak, uh, kontrata no?
Hmm, pakyaw-pakyaw kung tawagin ba? Pwede sa babaw.
O, di lang. Pacquiao system.
Alright.
So,
Good. Parang tinik.
Mga ni Gol.
Ha?
Para sa ano?
Para sa kuan, kuan na dito.
Sige lang.
Ma'am.
Ah, pumili sir. Pag-ulit lang ako, sir, ha? Lang ako, sir.
Oh, nawala. <laughs> Yun ang kamot na niya kuan man wala lang kay na mild stroke. Pikas kamot. Ah, kanakalangan niya ang kamot kay matandog. Na touch screen.
Dito, sir. Okay. Una na, sir. Partner. Left. Two. One, two. Ito naman, sir. Pagod.
Hmm.
Selfie muna tayo, sir. Oo.
Selfie.
Hawak ako, sir, ha? Last.
Wanted.
Yo.
Wanted dead or alive.
Tapos i-activate na. Partner, pasulat rin ko ang partner.
Bay bayad na.
Tatanggalan ko itong pink.
Bayad na ka pang. Nasaan ang toki?
Ako na pick sir.
Ano kanya kay para maresibuha ang kan. Receipt. Ah, sa pang. Kisa may cashier ng duha. <laughs> Si sir.
Kasi eh, sa, sa istorya mo ko magbayad. Bawal mo dito ila ni magbayad.
Oh, bawal gani. Di sila mo receive.
Ah, ah, ay, pili ko, likod. Butangi ka account number ko. Kanang enclave ko, sulati daan ko.
Hindi mo.
Pero, partner!
Ayan nila ay.
Huwag magbayad na, kuha na sa inyo, ma'am.
Hmm.
Gcash na lang para, para uh, less hassle na.
Oh, GCash daw para dali.
Dali.
Ini ko pa na eh.
Hmm.
Ito naman eh. Isa,
To
duha, three span, four span. Four span, two hundred. Ah, apa naman? Ha? One,
Ay,
four span.
hindi magana sa sunod gani eh. Wala na ko. Magdulo.
Pila yung plan mo, sir?
four hundred kung ano man to?
four hundred M B P S, two thousand, no?
Ah, M B P S, dos mil.
two thousand.
Eh, tipid ako, sir, ha?
Seven mo seven.
Hmm?
Seven.
Four span, two hundred, two hundred plus. Check, check mama, og naay mo text mo text converge.
Hmm.
Hindi. Ano lang dia?
Iya, i-check lang kung magkusog ang rig.
Ay,
<laughs> Away pa di.
Ako na Purado.
<laughs> Panihapon ta pa ta. <laughs>
ako ko ulit, sir. Ang picture niya.
Ah, wala na po na.
Thank you, sir. Activate na siya, ma'am. Nakakonect na ka, ma'am.
Oh, connected na. Okay. Busy pa si sir.
Ko copy. Nagsulat lang kung kuha niyo, sir, ma'am. Ay, sir. Para di mo matutukan sa password.
Mm-hmm.
Ano?
Okay.
Hmm. Hmm. Atag na imo bayan.
Bayad.
Sige.
Mga kalingap, ah, ito po yung mga pangyayari ah, o nagaganap dito sa isang linggo dito sa landing pad ng Malalag. Uh, tayo po ay na, nakapagpa-install na ng uh, Wi-Fi para magamit natin sa ating operasyon na paglingap para sa mahirap. Uh, maraming salamat nga pala kay Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, sa buong team Kalingap, sa mga viewers na uh, sumusuporta sa amin, sa Adhikain ni Kuya Bal. Uh, huwag, huwag niyo pong uh, kalimutan suportahan din ang uh, mga landing pads. Landing pads dito sa ano, Gumaca, Sorsogon, and Malalag. Maraming salamat din pala sa ano, sa mga reactors, sa mga sponsors. So, walang sawang na uh, pagsuporta sa Adhikain ni Kuya Bal. Walang iba kundi ang paglingap sa mga mahihirap. Huwag niyo rin, huwag niyo rin kalimutan suportahan, suportahan ang uh, landing pad ng Davao del Sur. Uh, sa pangunguna ni Ambassador Ria, Rex Vlog, uh, Kalingap Bella, Kalingap Awi, Kalingap Dudo, Richard T V, Kalingap Angeli, Kalingap Baby Girl. And of course, uh, sa aming mag-asawa, Make Agnes Vlog. Maraming salamat sa inyong suporta. Uh, God bless sa lahat.